Hello guys! For today's video guys, ay meron akong papakita sa inyo. Ewan ko kung kilala nyo to. Eto guys, oh. Kilala nyo ba yan? Ito yung guys, yung parang bunga ng niyog. Niyog, yung niyog na parang meron ng tumutubo sa ano. Ang tawag sa amin nito ay buwa. Ayan. Buwa ang tawag sa amin nito. Kasi merong nagkukupra doon. Eh yung kasama ko dito, yung karpintero ko, yung laging kong inuutusan kung anong gagawin dito. Nag-ano siya, nagkopra. Ayan, ito siya guys, oh. Ayan. Ang tawag dito sa amin ay buwa. Ayan. Kakainin natin guys kung ano ang lasa nito. Ayan. Ito siya, oh. Ang lasa niya guys ay matamis. Ayan. Matamis siya. At ano siya yung matubig. Masarap naman. Matamis, matubig. Ayan. Ayan siya. Ang tawag sa amin, buwa. Ewan ko kung bakit tinawag to na buwa. Ayan. Ayan, sarap. Marami yan guys. Oh. Marami. Ayan. Ganyan dito sa aming baryo. Ito lang ang <laughs> maliit pa ako itong kinakain namin. Ayan. Kaya yan guys. Kuha na kayo guys. Ayan. Bye-bye. Hulaan nyo kung ano to, kung anong tawag sa inyo.